Morning mga kabayan. Yung engine man namin sa Tatay Ibo. Yung magaling namin engine man na dyan sa ilalim ng bus ni 771. Ginawa natin under chassis. Ano tawag dyan, Tay? Under chassis maintenance, tama ba? O yan, engine man, ginawa kong under chassis maintenance na. O. Kasi magaling si Tatay Ibo sa lahat ng bagay. Pagdating sa engine, yan, kabisado niyan lahat. Kaya sa yung pinapagawa natin ng 771 kasi may tiwala tayo. Hindi lang puro trabaho. Si Tatay Ibo ay nagtatrabaho mayroong pagmamahal sa kanyang trabaho. Di ba, Tay? Yan, si Tatay Ibo ay nako. Mahirap makahanap ng ganyang empleyado sa totoo lang, mga kabayan. Isipin mo, engine man siya, oh. Andiyan nagjajack ngayon ng transmission. Ang galing. Ha? Di natin sa jack?
Tinataas.
Bakit?
Tang.
Eh mga kabayan kasi yung transmission natin ay basang-basa.
Dispalingado.
Oh, nagbaba na tayo.
Napalitan kong jack kahit.
Abauno na. Yung transmission natin ay basang-basa na talaga. Ramugo na tayo, di ba? Ayan, sa Tatay Ibo.
Pangit na jack, kahit na jack.
Iba-vlog natin para ano.
Dinataas sa jack.
Wala, vlogger tayo eh.
Dispalingado ang jack ng DLTV.
Oh, pangilado eh. Wala ka sa ayos tayo ah. Ayan na, lumabas na muna. Transmission natin, basang-basa na eh. Oh. Nagpuputik na. Check natin yung gear oil. Nagpalit si tatay ng jack. Nakakuha naman si Tatay Ibo. Yan. 771. Yan, tiwala tayo kay Tatay Ibo kaya yung pinagawa natin. Ano tayo? Kumusta transmission?
Ayos! Puno. Puno ng gear oil.
Gear oil.
Puno.
Meron pa naman. Eh yung transmission support.
Ayos pa. Okay pa.
Pwede na biyahe.
Hindi. Hindi yan.
Yun. Eh paano ano yung basa-basa?
Nagsilang ko na.
May tagas.
Manang hindi sa bawah, mainit ako niya.
Hindi, yung tagas sa transmission, basa kumbaga ito.
Ay, gano'n sa pagkuyan. Ay man. Ay, puno man nga alaman eh. Baka sa pagkuyan lang.
Hindi kayo sa itip.
Ay, ay.
Ay, pandaran tapalan muna.
Pwede mo. Oy, patiya!
Start muna natin yung engine. Check. Okay naman daw yung gear oil. So, sabay pala natin pinaayos yung fuel line kasi mayroong tumagas. Sinabay natin yung gear oil. Right, start! Start! Siyempre, aircon, sabay natin. Yun. I-check natin yung fuel line. I-check ni Tatay Ibo. No, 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 no. Ito yung tagas mga kabayan kahapon, oh. Fuel line. Yan, yan. Paksyaw, nagwi-welding. Leche buhay to. Oh, maya-maya natin i-check uli. Tingnan natin kung may tatagas. Yo, babayan, magandang tanghali po. Ay, sensya na, namumula na si 771, oh. Yun, oh. <laughs> Babayan, pulang-pula na, oh. Namumula na si 77. La, kapal na ng ano ko, balbas. Eh, babayan, pipila na po tayo maya-maya. Sunod na po tayo sa pila na 736. Yan, andun sa labas. Yan, babayan, sinasarado ko yung mga kortina. Kasi mainit na. Yan, oh. <laughs> Pulang-pula mga bayan. Comment nga kayo mga bayan kung bagay po yung red curtain na natin sa blue black na upuan. Yan, namumula oh. Nagre-reflect siya. Shout out sa yardman namin. Yung number one basher ko. Yun oh. Yan oh. Yan, yan. Yan, at tumawang yan. Number one basher ko yan. Shout out sa'yo, Barcelona.
Natingin pa din eh. Bashers! At siya nga pala mga bayan, may bago tayong konduktor ngayon. Dahil si Atole ay ay puta, gwapong gwapo. Yan yung konduktor.
Sino may dala niyan?
Oy!
Ikaw? Ha?
May number one basher!
Hi! Wala yung puta!
<laughs> Konduktor ko si... Wag! Oh, wala sa... Naka-vlog, nagba-vlog ako. Si... Ano? Si Baredo. Garong Talapang.
Paredo na may hot mama.
<laughs> Yan, gwapong-gwapo, kababayan natin from Sorsogon. Shoutout kay manager. Yan, si manager.
Ay, masara!
Ayusin mo yung guma.
Ay, si Atole.
Shoutout sa yardman namin.
Si Atole, hi.
Ayan. Sunod tayo mga bayan, 736. Number one enemy. <laughs> Mag-vlog ka na din.
Ayoko.
Ah, ito mga bayan, kita-kita, oh, pula. Namumula, oh. Di bagay kaya? Maganda sana kung asul, ano? Asol. Kasi blue black ang upuan eh. Eh wala eh. Yan ang nakuha namin eh.
Gusto ko rin ganyan ang kisame namin, hindi dumi. Parang putak eh.
Yun oh.
Ay, lawin natin.
Kasi blue siya oh. Yan oh. Diba? Blue yung ilaw. Nako, nag-ML na si basher ko. Blue lights. Yun oh.
Uli si Sir. Si Sir, nakapula. Nakamala niyo makanahan.
Nanonood tayo mga bayan na vlog natin dito sa loob ng 771 sa TV. Naka-smart TV tayo. Pak! Ang dami nating ano, pasahero. <laughs> Oh, puta. Guwapito. Garong kabakab. <laughs> Ah, di ba? Nakakonect siya sa cellphone natin mga bayan. Mga kabayan, na trouble pala tayo kanina. Dito lang sa terminal. Pag-check natin may tumutulo. Ano pa? Promote natin yung DLTB.
Sir, bigaan na dyan. Labas.
Yun, oh, quality. Quality bus DLTB, oh.
Quality talaga.
7:10. Marinig ako. Kahit mga 5 minutes. Taas.
Diretso lang, walang wire.
Wala.
Wala. Si Lolo, baka customer dyan sa Lian. Kasi sa magtarang-tarang, liputan pala niyo.
Number 1 yan eh. Number 1 lang yan.
Ay, palpalin.
Uy, kalata.
Alin mo. Sakay mo ako. Hindi ka matatakot. Yung 120. Aeroplano na yun. Wow. Hindi na tayo magtuktok na yun.
Huwag tao. Na-record lang ako video. Guys, dito na kami sa Starton. Tulog na ako pala yung aming Matusubukan si Papa Cam.
Puro na rin puta. Yan.
Si Barito. Pangalan niya ay Barito. Apelyido niya ay Barito. Alias Talapang.
Kabakaw.
Ano yung bansag sa inyo?
Ha?
Anong bansag mo?
Kamuya?
Oo. Gusto din sa...
Boss.
Ha?
Boss.
Boss. Ay, mura ka daw.
Boss, boss.
Boss, boss. <laughs>
Oo, boss, boss nga.
Mount Makiling ko na ngayon. Yan, di ba?
Oo.
Ay, halos yung taas lang pala kayo eh.
Oo.
Mahal sa Mount Makiling.
Ayan o.
Dahil yan. Yun yun.
Noy. Ayan si Lubo.
Lubo. Kabalyo pa yan.
Oo, Lubo na yan. San Juan, Lubo.
Mount Makiling mo. Hindi lugar na yun. Alam ko mo palang inano. Hindi, start ko na yun eh.
Ano dyan sa Tuli?
Nine.
Sa Tuli.
Nandiyan sa Makiling.
Oh, laki dyan.
Ito, hinukad siya na dyan, buhay. Hinukad sa daga. Pirado ko ito dyan ni Ayo.
Ano, bus dyan?
Ayo makapag-apog.
Thanks.
Mapalito sa ako dyan pag-abot.
Chat mo ako.
Internet connection ay.
Suyo pa.
Pero piloto na, hindi na.
Pero pa ko paglaga. Hindi ako nagda-drive. Sa pagkalawa. Chill, chill ah.
Sino
Nahiling ko pipiro ka motor ko. Hindi ko na ako sa droga.
Hmm?
Liloy-loy, wala ka na dala.
Nasa? Ha?
Pag nahiling ko ano pipiro ka motor.
Ah.
Luway-luway ang pagdalagan. Matagal ang piro ko. Hindi ka dati, ayaw na yun.
Ako pang ATM ko. Ako pagkuha ng lisensya.
Ay, ito mo.
Yan, basta lang ito, hindi mo na.
Ah, i-cash na mo pala?
Oo. Binabalik ko sana ako ah.
Sa sanra mo.
5,000 sana pag kung ano, student.
Kuya mo isang la.
Ay, parang uno ah.
Kaya,
5,000.
tubo.
Ha?
Tubo.
5,000? Pero tubo, 1,000?
40%.
Pero sa iyo mo na sa sahod kaya.
Saan lang madadala na yung ano?
Sa sanggatos na hayop, 60 na kuya.
10% lang.
Jesus, dapat kayo mo, percent lang.
Parehas ni ka, John. 10% lang ha. Tama ka eh.
1,000 Mo Santa Cruz.
Mahirap man kami mabuhay kami kay kwarta.
Ay, ano sa Sunday mo Santa Cruz?
Oo, mabuhay kami ng kwarta. Tapos masubli. Tapos wala tubo. Ano yan? Tubo man. Ano, mapatabugon mi lang sa kwarta mi. Araw man ang panahon.
Pabili nyo kaya na ikang 1 to na motor. Dua, nakakuha ko. Tulik mo na. 6 months na yan.
Oo.
1 to. Para ka nang gastos kaya.
Sobra 3,000 na yata.
Pag may bayad na sana.
Ganun din. Kayo ka maurag dyan?
Kahit na mismo yan.
Oo, araw-araw ko niya.
May tao siya naman ano.
Dito lang pati tubo kaya. May kilala sa LTO.
Di ba ka pa ano?
Importante ang lisensya ba? Ano ba?
Ito yung kuha ko, yung ano motor sa ano, Bicol. Live drive.
Kaya ano ba ito mo?
Ha?
Kaya ano?
Eh, baka sumakay ka isa sa parang baka doon ba?
Long ride?
Oo. So, may ano nga ni? May so?
Eh, branded yun, Yamaha yun eh.
Ah, tawa iya. Ano man so, minsan ko, Rossi na de clutch.
Roser?
Rossi na de clutch. So, pangpasada, pali ka pa.
Ah. Ah. Nasa nagagamit mo.
Mga ganun sa kisa pumalayo na yun.
Hindi tayo. Bilisan mo, pag siya. Hindi natin ko. No? Sa buga.
Bilis, para maraming karga.
Nasa buga niya.
Grabe naman sa Sabaw, ano? 2 araw na halos talo na sila po rin. Sila manalo, 6 na araw, 5. Wala na.
Wala siyang karapatan maghabol dyan.
Ah.
Wala siyang karapatan.
Ah.
Maghabol.
Panay ang ano eh, report eh.
Ha?
Panay ang report.
Kanina talaga no.
Bigyan mo na yung tungkod. Yan. Ano kayo payo ni ma'am? Ano nangyari sa panyan?
Ay, na
Bali? Nabali?
Bakasyon sa lola niya. Sabi ko, hindi ko nga natanggal yung simento bukas.
Malikot kasi.
Bukas pa.
Takbo! Babayan, diesel tayo dito sa Leveriza. Yan. Oh. Thanks sa taas kasi nakarating tayo ng safe. Nahatid natin yung mga pasahero naman safe dito sa Metro Manila. Diesel muna tayo, then punta tayo CCP.
Wala pang karga.
Si Lolo ay kukuha ng bus.
Uy!
Ano si... Ay! Ay!
Bagong kain, bagong
Liga, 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 dali, liga, liga.
kain nga.
Pag bago kain,
Eh, amoyin mo, amoyin mo. Oh, ano amoy? Oh. Ano amoy? Oh. Sus, grabing pagkaubis.
Ubis na yan.
Ano amoy?
mga ganyan.